Isa po akong madre ng Misyonera Benedictina. Ako po ay estudyante nung panahon na nangyari ang unang EDSA People Power. Bilang isang tao na nakaranas ng paghihirap noong panahon ng martial law simula ng pagkabata, mahalaga na gunitain ng mga tao ang nangyari sa first EDSA People Power dahil ito'y isang kakaibang paraan upang mapalitan yung matagal ng pang-aapi sa mga Pilipino. Kakaiba to kasi unlike yung mga kakaibang revolusyon na madugo or bayolente, ito ay nagawa ng mga Pilipino sa isang peaceful na paraan na walang dugong dumanak. Although hindi totoo yon na sa mga araw na yun, oo, wala. Pero yung mga nakakaraang mga taon noon, marami ang nagbuwis ng kanilang buhay at dugo para ipaglaban ang demokrasya at ang karapatang pangtao. So para sa akin, isang mahabang proseso yon o karanasan ng mga Pilipino na nag-reach siya ng peak niya ng EDSA People Power. At isa itong magandang ehemplo ng pagbabago na hindi rebolusyon na nananakit, kung hindi ito ay nadaan sa mabuting paraan, sa charity, sa peace. Naranasan namin yung nagbibigay ng mga pagkain sa mga taong hindi namin kilala para lang mapanatili din yung kapayapaan. At kahit na yung mga taong lumipat sa kabilang side, napakita natin na ang mga Pilipino ay tunay na peace-loving people. So kaya natin na magbago nang hindi nagiging dahas. Kaya para sa akin, hindi kailangan kalimutan kung hindi ay ipagpatuloy ng mga tao na ikwento ang kanilang karanasan para yung mga kabataan na hindi nakaranas nito ay matuto sa karanasang yon.